Good afternoon, mga loves. Welcome to my YouTube channel. Na nahuman ako ligo, mga loves, kay kapoy ko og hinlo sa mga motor, mga loves. Namura po ni bay na pod og duik sa mga loves oh. Nanguli ang mga motor, labi ka mingaw, mga loves. Namura na pud duik sa mga loves. Pakita ninyo, mga loves, ang mga motor. Namura na sa mga loves. Mao ni akong mga motor, mga loves. Nanguli sila, mga loves. Namingaw na pud, mga loves. Oh. Ni siya, mga loves. Oh, one si Bor si Beat nga gre, murag gray, si Borgman, si Mio Green, si Beat Black. Nga niya, mga loves, Beat Black. Si Baja, di back uppers. Si Beat Blue, si Mio Orange, og si Beat Gray. Si Beat Gray. Tulo ra jud, mga loves, ang naabangan sa ten ka buok. Mao ni siya, mga loves oh. Mura og do exam na pod ang akong balay. Nanguli ang mga motor. Mura na pod og do exam. Wala na po'y abs. Ning pahuway na pod ang mga motor. <laughs> Hinaot ugma nga nanay abang. Uh, Jura pod, mga loves, kay aron makarelax ang ahong mga trabahante nang uli. Makarelax ni sila, mga loves. Ugma og naay abang managa na pod ni sila. Naot ang mga loves nga naa po'y abang ugma kay aron maka-income. <laughs> Nanguli sila ni pahuway, mingaw ron, mga loves. Muna nga ingana man jud ang panahon. Naay mumingaw, napoy kusog nga di jud manguli karon. Ting mingaw siguro ron kay nanguli sigurong turista kay nanguli man pud daghang motor. Pahuway gahong trabahante. Mao pod to, mga loves. Thank you for watching my vlog and God bless us all.